Sa tingin mo, sir, anong nabunot mo?
Kahit ano, ma'am.
Ayan, hindi choosy si sir. Dahil dyan, congratulations! Meron kang grocery item worth 1,500.
Wow!
And sir, anong masasabi mo sa Marlboro at sa Sean Store?
Thank you sa Shine Store. Thank you. Sa Marlboro, tuloy lang.
Maraming salamat po. Congrats po.
Yes. <laughs> May grocery na siya. <laughs>
Grocery ko.
Naka-grocery na siya.
Grocery agad.
Yung 910 akin mo.
Oh.
Tawagan mo na lang.
Ba, ayos ah.
Oh. Nabibili, oh.
Ayan, kompleto ka na sa grocery mo.
Oh.
<laughs> Hindi ka na bibili.
Oh.
May gas pa. Ang anti-high blood.
Oh, ito pa.
<laughs> Oh, ayos ah, kompleto.
Yung 156 mo, naging 1.5 grocery.
Wow, 1.5.
<laughs> Diba?
Oh, thank you so much sa
Ayan. Maraming salamat daw po sa Sean Store.
Sun Store.
At higit sa lahat sa Marlboro.
May bigas pa. Wow. Oh, may <laughs> thank you so much, Marlboro. <laughs> Maya maya. Maya. Hindi ko marinig. Ah, okay lang. Mamaya pa.
Yun, oh.
Wow, nanalo siya.
Oh. Ito. Isang buwan na to.
Ha?
Paano na lang po ako ng
Oo. Isang taon na yan. <laughs> Isang taon na yung konsumo.
Malilong sa
Ah, bali isa lang. Isa lang. Wala pang iba. Isa lang nanalo.
May isa pa po.
Ah, may isa pa. Oh, thank you sa Sun Store.
<laughs> Nawisan.
Hello, ma'am. Si Ma'am Lynn Tangco po ba ito?